Kim Chiu nagpaalam na sa karakter na si Juliana. Nagpaalam ang aktres na si Kim Chiu sa kanyang most hated at trending character na si Juliana Luwalhati sa seryeng Linlang na nagtapos noong Huwebes. Sa kanyang social media post, ipinahayag ni Chiu ang kanyang pasasalamat kay Juliana sa pagpaparealize sa kanya na kaya niyang gawin ang mga bagay kung susubukan lang niya. Juliana Luwalhati, a character you love to hate, but love and hate all come down to what matters. Thank you, Juliana. Nung una, natakot talaga akong gawin sa'yo, pero pinakita mo sa akin na hindi mo malalaman kung ano ang nasa loob kung hindi ako aalis sa comfort zone ko, sabi ni Chiu. Nagpasalamat din siya sa mga tao sa likod ng serye mula sa mga direktor, manunulat hanggang sa kanyang mga co-stars na sina Maricel Soriano, Paulo Avelino, J M De Guzman, Kaila Estrada, Heaven Peralejo, Ruby Ruiz, at marami pang iba. Thank you for challenging me and for bringing out the best in me. Pagka-eksena ko kayo, kinakabahan ako lagi, kailangan kumip up. I am proud to be a part of this stellar casting. It is hard to say goodbye, Chiu said. But I want to say thank you, thank you Juliana. It was indeed a roller coaster ride of emotions. Thank you po sa lahat ng sumuporta, nag-abang tuwing Thursday, for making Linlang part of your week, a barkadahan experience, and family bonding. I love all your comments on social media, memes, and many more. No words can explain how thankful I am to each and every one. My heart is full. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thursdays will never be the pareho, hashtag Sepanx at panghuli, salamat, at Prima Video sa paggawa ng Linlang na maabot sa buong mundo, she added. Sa huling yugto ng Linlang, nakamit ni Victor Avelino ang hustisya dahil nakikipag-ayos din siya kay Juliana, Chiu. Finale ng Linlang, nakuha ni Victor ang hustisya habang nagngangalit si Alex.